Ito po yung tinatawag namin na libgos sa amin. O sino, sino mong hindi nakaalam ng pangalan nito o anong tawag niya dyan sa inyo, yun sa amin ang libgos. Sayang nga hindi ako nakasama pagkuha na niyan. Yung, yung anak ng nanay ko yung nakakuha dyan. Kaya dito na ako natulog sa ilalim. Kaya nakita ko paggising ko, oh, ang dami pala niyang kinuha na libgos. Yan, pag kuha ninyo, ganyan lang yung pag parang hihiwain lang yung mga parang payong. Yan. Ganyan. Ganyan dapat yung pagluto. Masarap yan nga libgos. Pagluto niyan. Tapos hindi yan lagyan natin ng tubig. Kasi siya yung mismo yung lalabas yung tubig niya. Matamis yung sabon niya. Yung naghaling muna ako ng kaya kayo. Tapos naghugas na ako ng kawali. Tapos nilagay ko na, pinainit ko muna. Pinatuyo yung tubig kasi bagong hugas. Yan, mainit na. Lagyan ko na yung mantika. Ang pinainit ko muna yung mantika, tapos yung bawang at itong sinasangkap natin. Ayan. Tuyo, yung, yung suka, tapos micin, tapos asin. Yan, nilagyan ko ng tubig, tapos hinugasan ko yan. Yan, mainit na yung mantika. Pag nilagay ko na yung bawang. Pag medyo nag-brown na yung bawang, nilagay ko na yung sibuyas Bombay. Pagkatapos niyan. Yan o, nakita nyo. Kulay brown na. Yan, nilagay ko na yung sibuyas, uh, yung Bombay. Imikos-mikos natin minsan. Konti lang yung nilagay ko yung mantika dyan kasi merong mismo yung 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 libgos natin, yung duga niya, siya yung mismo yung maglalagay ng parang tubig. Yan, siya yung mismo yung magluto niyan. Tapos ilagay na natin. Ano, kasi madami oh. Wow, ang sarap niyan pagkaluto. Daming bahaw yung maubos ko. Yan mamaya pag maluto ko na yan. Wow, ang dami, ang sarap. Ulalam. Masarap yan. Wow, kunti na lang yung natira.
Yan. Pasensya na to yung lutuan ko ha, kasi kahoy lang yung ginagamit namin kasi nandyan yun sa probinsya eh. Lagyan ko na ng bitsin konti. Tapos lagyan ng dalawang kutsara na asin. Dalawa lang kutsara kasi maalat yan pag madamihan natin ng paglagay ng asin. Kasi may lagay pa tayo ng konting toyo. Ayan, nilagyan ko ng konting toyo. Tapos yung yung tinatawag na coconut wine, yung suka, nilagyan ko ng konti. Tapos minikos-mikos ko dyan. Tapos ito na, lumabas na yung yung parang tubig. Yan. Hindi ko yan nilagyan ng tubig kasi siya na mismo yung kusa na yung lumabas yung parang tubig niyan sa libgos. Kasi ang tamis na yung yung pag lumabas na yung parang tubig niya. Grabe, may manok pa ako sa gilid nga ng itlog oh. Kapit yan, maglulimlim na. Ito, tinakpan ko ulit. Tapos nilagyan ko na ulit niya ng kay tapos oh. Diba? Nakita nyo? Hindi ko yan nilagyan ng tubig. Siya yung mismo yung yung katas niya yung lumalabas. Wow, ang sarap talaga. Pag ganyan talaga yung luto pag makakuha na kayo ng libgos. Wow. Wow na wow. Diba? Ang lakas ng stove na, na ginagamit ko. Wow. Ito, luto na. Wow, ang sarap. Thank you for watching. Please like and share and subscribe my YouTube channel, Kulotzkievlog. Bye-bye.